Good morning mga boss. Ito na, gagawin, gagawin ko ng pinto nito, sliding door cabinet. Para dito naman sa kabila yung gagawin namin, o dyan o. Bali, dalawang cabinet yung gagawin namin sa bahay ni ma'am, kwarto ni ma'am. Ah! Yan mga boss ang ginagamit ko pang ano, sliding door sa cabinet mga boss oh. Yan ang railing guide niya. Tapos yung gulong niya. Ito mga boss yung pangtaas niya. Oh. Ito yung pangbaba mga boss. Ayan ang gawa namin, sliding door yan. Walang sabit yan. Oh. Yan ang may gawa niya, no. So, bati ka ng release yan. <laughs> Pakiramdaman mo. Ayos na mga boss. Tapos na ang aking sliding yung ginawa namin. <clears throat> Ito yung kasama ko, taga-release to. Bati ka ng release to, kalpintero. <laughs> Tapos na ang aking cabinet. Yan ang finish ko mga boss. Sa aking aparador sliding yung ginawa namin ng aking kasama. Akin ang martilyo. Isa. Yan.
Display pa ito kamay.
Ay, oo.
Ayos na. Ito na yung isang cabinet. Ang tangina, bati ka ng release yan, no?
Wala to, pre, ah. Pre, wala to, ah.
Wala yan, pre.
Tapal tapal na, di ba?
Oo. Drawer yan mga boss. Yan o.